Ayan, so, ayan guys. May parcel akong parating. Pero kasi, akala ko kasi kahapon darating. Ngayon pala darating. Eh, may pasok ako. So, naglagay ako dito ng karton. Ayan. Bahala sila kung ilalagay <laughs> nila o hindi. So, ayan. Ayan guys. So, parang experiment na rin to. Sana, ano, hindi kunin or ano, ilagay talaga nila dyan. So, dito natin makikita kung gaano sila ka-honest. Yun. So, yun guys, yun yung karton. Sinabi ko dun sa, ano, nagde-deliver na may box ako nilalagay sa tabi ng door. Tapos, i-drop na lang nila yung parcel ko. Eh, medyo magkano din yun. So, bahala na. Check natin mamaya pag uwi ko. Mamaya pa ako uwi mga nine. Yun. Ayan guys, ako nilagay yung karton. At ngayon nandiyan doon siya sa loob. Check natin kung nandyan ba yung parcel ko. Open natin. So, may naglagay sa loob. May naglagay sa loob dito. Tingnan natin. Ah! <laughs> Ayan na siya. Check natin. Ay. Ayan, so kunin na natin.
Ayaw mo?
Opo, ate. Natin lang lahat.
Wow, dami ah. <laughs> Ah.
Parang malaki.
Huh? Ano naman size yan?
Kasi nag thirty-seven ako, pag thirty-six kasi ano eh.
Ay, magmi-medyas ka pa naman.
Mali, masikip eh.
Ay, medyas ka pa naman.
Yung binili kong ano, medyo masikip. Yung binili kong ano, te, thirty-six yun eh. Medyo masikip sa akin, pero kay Rebels naman. Kaso, hindi siya pwede pang matagalan na ano. Ah, yes. Galing. Kasi, iniwan, di ba, nakita niyo, iniwan ko siya ng ano, um, um, twelve thirty sa baba, sa labas. So, bahala na. Sabi ko, bahala na kapag hindi nila ilagay or may kukuha, bahala na. Nasa two hundred plus yun. two hundred fifty euros din to. Pero, ayun, may nagpasok sa loob. Thank you.
Adidas! Alam niyo noon guys, nanghihinayang ako bumili ng mga ano, branded. Pero ngayon, it's deserve ko to.
Ay, alam mo ba kung ano?
Ano?
Yung sa balcony, glazing. Ano ba yung maglalagay ng window?
Ah.
Glazing, tsaka yung maglalagay ng mga curtains, like mga window blinds.
Ah, okay.
Sabi niya, kung interesado tayo, pero magbabayad tayo, hindi daw babayaran ng Housing Association ang paglilinis ng balcony, glazing, glazing maintenance, or sun protection curtains. So, pagtatanggal daw is libre kung bibili tayo ng bago sa kanila.
Mm. Hindi natin mag-install dito naman tayo tayo.
So, now dismantling and export of all glazing free of charge when purchasing. Wag na, papasukin na lang natin yung snow dito sa balcony. <laughs> Okay lang yan. If you didn't manage to return the tag, you can also contact me afterwards using the contact information below.
Kaya bumili ako to dyan.
Mm, ganda. I'm interested about glazing the balcony, about sun protection curtains, renewing the glazing, about glazing maintenance. Parang anong glazing? Zalando, mahal kaya.
Oo.
Hmm, magkano lahat yan?
Ito?
Oo. Ay,
<laughs> Nasa two hundred plus.
oo, di. Tapos, ilagay.
Kulang-kulang two fifty.
Tapos, ilagay mo.
Ayan, wala experiment ko din.
Uy, experiment ka dyan.
<laughs> Ah, diba?
Sayang.
Talagang, ibig sabihin, proven talaga ng mga ano sila.
Safety. O, ayan, may...
Safe talaga.
Di, alam mo, sana pinicturan mo.
Oh.
Para i-vlog mo.
Binigyan ko siya, ate.
Ah, promote the ano. <laughs>
Ah. Kasi konti lang yung hosuit ko dito. Konti lang yung pants ko. So, ito talaga yung tinarget ko, ate. Mga hosuit.
Nabalik ko ba yung susi ko?
Adidas!
Nabalik ko nga. Wala na dito eh.
Ganda.
Minsan nakakalimutan ko. Kalimutan. Wow.
Oh, diba?
No. Ba't ang haba? <laughs>
Ang tangkad ko daw kasi, ate.
Ah! Hindi pang lalaki yan.
Hindi.
Tatangkad kasi sila dito, Shin.
Pang babae.
Matatangkad kasi sila dito.
Okay lang.
<laughs>
Kasi para talagang ano, cover na cover.
Five eight talaga yung height mo eh.
Ano ka ba? <laughs>
Five eight lang talaga. Five eight talaga yung height mo.
Yes.
Alam mo ba, te, isang buwan ko rin tong pinag-isipan. Add to cart, remove, add to cart.
Uy, ganyan din ako. Sa Temu ko nga, fifteen euro lang yun. Pinag-isipan ko. <laughs> Sa, lalo na kaya pag ano, fifteen, ah, two hundred.
Diba? Next time, mag, ano, tetemo haul ako.
So, talagang kumpiyansa ka talaga na yan. <laughs> Ay, sa'yo, akala ko magkano lang.
Ah. <laughs> Lakas ng loob mag-experiment eh, no?
Oo, oo. Sabi niya.
Ang bait naman kasi, ano, pinasok nila.
Pinasok pa niya, no?
Baka may nakakita tapos pinasok sa loob, no?
Pa. O baka mismo yung ano.
Mas ano eh, mas, mas nanghinayang pa sa pagbayad ng pag-change ng address kaysa sa <laughs> items, di ba? <laughs>
Oo. Imagine, mag-change ka lang ng ano, magkano, oo.
Address, mag-ano lang, tsaka mag-load.
Tapos, oo, kaysa mawala yung item mo,
Di ba? Ang galing.
na nabayaran na. Oo. Isa kang super tanga. <laughs>
<laughs> Kung nagkataon, tanga talaga.
Ay, ay, buti.
Ay, ang ganda.
Hindi, kasi alam mo, ang lugar natin is secluded.
Mm.
Kung nagkataon yung lugar, pareho kina Raniel, pareho kina, tawag dito, Salvador,
<laughs> Ah.
na open sa ano, highway.
Ay, oo.
Hmm.
Oo nga. Ay, buti na lang tayo sa loob, no?
Oo, secluded tayo. Tapos walang, walang dumadaan dito. Walang dumaan.
Bihira lang.
Mga residente lang.
Parang, parang aapat lang ata yung lagi mo nakikitang. <laughs>
Yung mga resident lang talaga dito yung ano.
Yan, so guys, ayun. Nanghinayang ako sa ano, pag-change ng delivery, pero <laughs> yung mawala yung ano ko.
<laughs> No problem talaga na ano.
Diba?
Safe.
Ay, hindi ko na-order yung medyas na ano, Adidas.
<laughs>
Ah, feeling ko sakto lang siya.
I-try mo. Sukat mo.